Yan, ito kay interview kay Bato de la Rosa.
Good morning, maayong buntag, Jade ug Admar, ug sa ato mga tigpaminaw, maayong buntag kaninyong tanan.
Kumusta, Senator? Oh, kumusta, Senator? Nasa VMMC ka ba or wala na, nakaalis ka na dyan?
Andito pa rin ako sa VMMC.
Kumusta po? Una sa lahat, ang sitwasyon natin dyan, Senator, lalo na po doon kay Attorney Zuleika at maging doon kay Ma'am Gina.
Hindi ko pa sila nasilip, no, ngayong umaga. Kagabi, nasilip ko si Zuleika. Oh, medyo okay-okay naman siya, nakahiga lang siya. Si Juan, si yung isa ay hindi ko nasilip kanina, kagabi.
Well, Senator, dahil nga sentro ngayon ng usapin itong mga pahayag ni Vice President Sara Duterte patungkol o baga patungkol dito sa pamahalaan at maging doon sa kasalukuyang namumuno dito nga sa ating bansa. Sa tingin mo ba, Senator, may mali ba sa pahayag na ginawa ni Vice President Sara Duterte kaugnay po dito sa kill statement, kumbaga yung revenge plot na sinasabi?
Klaro naman na conditional. Conditional yung pagkasabi. Kung patayin ninyo ako, ipapatay ko kayo. Di ba? Ganun naman yung pagkasabi. Very conditional. So, nasaan ang threat ngayon dyan? Magkakaroon kayo ng threat kapag pinatay niyo ako. Pero kung hindi niyo ako pinapatay, walang threat sa inyo. Dahil hindi ko man kayo ipapatay kung hindi niyo ako pinatay. Di ba? Ganun mo lang pagka simpleng pag-analyze sa words na yon.
Opo, at yun nga ang narinig din ni VP Sara na matapos yung sabihin niya ito, abay kumilos na, all out nga yung government ngayon against her dahil nga is a national threat, no? At ang presidente mismo ang nababanggit ni VP Sara, kabilang ng dalawang personalidad. Pero sa kanyang parte, kay VP Sara Duterte naman, papaano yung kanyang security naman? Wala ho ba siyang security threat?
Ayun nga, kaya nga niya nasabi yon dahil nga tungkol doon sa kanyang threat din sa sarili, no? Na meron siyang threat na na-monitor laban sa kanya, kaya nasabi niya yon. So dapat imbestigahan din nila yung threat doon sa pangalawang pangulo para patas din tayo, di ba?
Opo, pero sinasabi po ni VP Sara parang wala nang kakampi. Wala na siyang pag-asa dito sa pamahalaan.
Well, what do you expect? What do you expect? Wala na talaga. Eh tayo na lang dito, magkakampi, mga kababayan, mga Mga kapitbahay. Wala tayong maasahan nito.
Pero personally, Senator, marami ho bang mga attempt na siya'y patayin na ikaw na mismo alam mo, may idea ka, Senator, dito kay Vice President Sara Duterte para sa kaalaman na rin natin mga kababayan?
Mayroong mga impormasyon na si paglabasan nung panahon na lalong-lalo na yung pinatanggal yung kanyang security kasi it gave a window of opportunity for that attempt against her life nung tinanggalan siya ng security. So may mga ganong information tayong natanggap, no?
Opo, at may mga lumalabas din po mga impormasyon na ngayon ay may balak na tanggalin. Hindi ko lang alam kung natanggal na o may balak pang tanggalin itong kanyang mga security group, Senator.
Yun nga, kaya nga hindi ko iniiwan ito ngayon dahil nga anytime may balita na tanggalan daw siya ng security. Kung tanggalan siya ng security, wala na siyang kasama. So andito ako, hindi ko iiwan itong ating kababayan dito. Sasamahan ko ito hanggang sa dulo. Walang iwanan.
Na gusto ng nanay na tingnan siya ng mga doctors at yun, sinabihan ko yung mga doctors na gawin nila lahat kung ano yung kailangan nila gawin. So, hindi ko naiintindihan ba, kanina ko lang naisip nung nagkakagulo na sa ambulance na paulit-ulit kami humihingi ng tulong doon sa loob ng detention center. Tapos, walang tumutulong sa amin. Nung tinanong ko yung doktor, pwede bang private vehicle na lang ang pagkargahan? Sabi niya, kung wala naman talagang ambulance, sabi niya, okay na yan. Ako na ang mag-assist sa patient. Tapos, nung nandyan na yung private vehicle, biglang may dumating na ambulance ng police. So, ibig sabihin, nandun lang sila sa vicinity, sa loob ng HOR. Wala silang ginawa. Sinabi na namin, doktor ninyo, doktor namin, kahit sinong doktor. Ambulance ninyo, ambulance namin, kahit anong ambulance yan.
Tapos bigla nung ilalagay na sa private vehicle, biglang may aparisyon darating na ambulance ng police. Sinabi nung next of kin, sinabi nung doktor, dalhin niyo sa St. Luke's QC kasi dito siya lagi na-admit sa lahat ng kanyang problema. Dito lagi siya na-admit. So nandito yung medical records. Bigla na lang, nagulat kami lahat, nandun na kami sa Veterans. Bakit? Di ba parehong hospital lang naman yun? Veterans or St. Luke's? Hospital. Tapos kanina, ayaw na naman nila tumulong. Naghanap kami ng ambulance. Wala na namang ambulance. So sabi ko, magbayad na lang tayo ng ambulance. Kausapin natin ang St. Luke's kung anong pwedeng gawin.
You said that there's a motivation, a demolition job against Vice President Duterte. I want to ask you, with everything that's going on now, will the Vice President run for the presidency in 2028?
Too early to tell, Karen. Too early to tell. At saka yung ginagawa nila, too early to demolish a person. Alam lang nagbubumirang sa kanila lahat ngayon yan eh.
In what way?
Ang taong bayan ay galit na. Galit na galit na yung mga taong bayan. Silent majority, tahimik na yan.
Paano galit? I wanted to ask you, Senator, paano galit ang taong bayan? You have the Vice President going live saying papapatay niya ang presidente, First Lady, ang Speaker kapag daw namatay siya, etc., etc. It's quite shocking for the Filipino people to hear a Vice President
Palitan natin to si Karen Davila. Ayoko ng boses nito eh. Saan ba? Hanap tayo ng mas maganda. Ito, tingnan natin to si De Castro.
Nagyabang ka noon, tiyak iiyak ka ngayon. Ito nga raw ang karmang hindi inaasahan ng ACT Teacher Party List Representative na si France Castro matapos pagtibayin ng Davao Court at sa pamamagitan ni Judge Jimmy Boco na hindi na makakaapela pa ang ACT Teacher Party List Representative na si France Castro Dahil pinal na ang hatol na guilty sa kanila ng kapwa Makabayan Bloc member na si Satur Ocampo. Sa inilabas ng Davao RTC at ni Judge Bocco, pinagtibay nilang guilty sa kaso ng kidnapping sina Satur Ocampo at France Castro matapos tangayin ang 12 batang katutubo sa lugar ng Talaingod.
Ayan, hanap tayo ng magandang Duterte topic, Sara Duterte. Hanggang dito na muna. At don't forget to like, subscribe, and share. Magandang gabi.